Ba? Tayo, ang ganda ng kanilang ano, saingan, no? Ito yung mga bataan mo. For today's video, bibisitahin natin mga tropa nating mangyan dito na nag-uuling. <laughs> Ayan. Ito yung kanilang gawa, oh. Wow! Uling. Kailan sindi dito? Mamayang gabi. Hindi kaya umano yung ilalim niyan? Ayan. Ito, ano pangalan mo, boy?
Mark.
Mark.
Peter.
<laughs> Ito yung mga tropa nating mangyan dito. Medyo na-civilize na rin naman eh. Ito, maayos na mga damit, oh. O, ayan, oh. Ay, ikaw, anong pangalan mo, Pogi?
Francis.
Francis? Ah, ito, dugoy talaga to. Sino to? Ba, ayos na yung ulam nyo, ah. May kamatis din, ah. Ikaw, anong pangalan mo?
Romel.
Romel?
Reyes po.
Rios? Ito, mga mangyan din to eh. <laughs> Asa yung kapitan nyo? Asa na?
Nangahoy.
Nangahoy. Ah, ito yung, ano to, sinaing. Ba? Tayo, ang ganda ng kanilang ano, saingan, no? Ayos, oh. Buksan mo nga. Kung ano. Kung luto na. Ay, hindi pa. Ayun. Sige, paluto na rin yan. Awat-awatan nyo ng apoy. Ah, ito yung kanilang ano, kapitan ng mangyan. <laughs> Ano pangalan mo, Kap?
Ano, Romel.
Romel?
Opo.
Ito yung mga bataan mo? Ah, bale, dalawang uling ang sinalang nila eh. Ayan, isa. Bago yun yung isa. Kailan ang salang nito, Kap? Ay, ang papoy niyan?
Mamaya pong ano, hapon.
Ay, pahapon?
Opo.
Ay. Sa tingin mo, mga ilang sako ito?
Ano, walo.
Walo? Ba? Times 150. Ito mga tropa nating mangyan na to, hindi natin masisisi yan kasi kung mag-uling. Panggamit lang ba yan? Ay, panggamit lang daw pala. Ano maulam nyo?
Isda, tilapia, andun.
Tilapia?
Andun.
Ay, dito ako kain. May sinigang yan, oh. Ayan, oh, panglahok nila. Ito ulam nyo? Isda pala, no? Tilapia? Sige, dito ako kakain mamaya. Ayun, may nakasalang pa isa, oh. May nakaabang. Paano nyo ito masisindihan? Ah, ito yung butas. Ah, ayun, dito pala nila to sisindihan. Ibig sabihin, ang ilalim niyan, medyo tuyo na rin. Tuyo ang ano niyan to. Ah. Gagaling, no? Gagaling itong mga mangyan natin, ano? <laughs> Ilan taon ka na, ano? 16? Oh, tama mo? 16 years old. Kaya nang gumawa nitong mga... Ikaw, ano? 15? Oh. Ikaw, Rios? 16? Ah, mga 16 pala lahat to eh. <laughs> Ganito yung isang gawa nila, oh. Binalutan ng dahon ng buli. Ayan, oh. Ayos nga talaga to si Kapitan, oh. Galing ng kanyang idea, oh. Oh. Puno ng bayabas yung sabitan <laughs> ng mga baso, oh. Oh, di kaya ayos. Oh. Ayan na. Luto na ang kanilang sinigang na tilapia. Puno ng sili. <laughs> Ang makasili, oh. Pula pa. Oh. Yan. Kaya tinatambakan nila ng mas maraming lupa para hindi mabutas pagka nasindihan na. Ayan, gawa nila, oh. Si Kapitan Umil naman, oh. Nag-aano pala ng lupa. Ito yung kanila. By partner pala kayo, ano?
Ito na ako naman.
Ha?
Ako na ang
Ay, ikaw lang pala mag-isa dyan. Ito.
Ay, ano eh.
Pilay ang kamay. Nung bumarimbaw eh. Mga ilang araw ito, Kap?
Tatlo, kaya apat.
3 hanggang 4 na araw. Hahanguin na. Ah. Kaya ito, ang malaki na to. Ganun din. Sabay. Guys, balikan natin ito sa after 2 to 3 days. Ah, 3 hanggang 4 na araw pala. Balikan natin yan pag maghahango na sila. Comment ka lang dyan sa baba kung ano masasabi mo dito sa mga uling nila. Oh. Huwag niyong kalimutang mag-subscribe, like, and share para updated sa mga videos natin.